Kumakain ba kayo nito? Siguro madami ang mandidiri. Sasabihin dyan ng iba na madumi yan at nakakalason. First, tapusin nyo ang video para malaman nyo kung paano to linisin at kung ano ang mga inaalis dito at kung paanong paraan to lutuin. 2 araw na yan na naka-stack sa timba. Ini-stack talaga muna namin yan sa timba para mailabas niya yung mga kinain niya. Ang iba nga isang araw lang yan na ini-stack sa timba, okay na. Ganon din naman ako minsan eh, ang isang araw pwede na yun. Sa gubat pala namin to nakukuha pag naghe-herping kami. Kung napapanood nyo ang mga herping videos namin, makikita nyo to sa ibang clips namin doon. Isa to sa mga paborito namin kainin dito, pang ulam. Paborito din to ng mga manginginom. Habang pinapakuluan ko yan, maghiwa muna ako ng mga pangsahog. Ayan, pagtapos na natin siyang pakuluan, isalin na natin sa maliit na planggana na may malamig na tubig para hindi tayo mapasok paghahawakan na. At kailangan natin ng matulis na bagay para matanggal natin yung laman. Ayan, ganyan lang siya tanggalin. Umuusok-usok pa oh. Yan naman ang kailangan natin alisin, yung itim na yan kasi dyan nakalagay yung mga kinain niya. Mga dahon-dahon lang naman ang kinakain ng bayuko na to. At syempre repeat the process lang hanggang maubos yun. Ito na rin ang sign para maggamit ka ng tawas para hindi ka layuan ng mga kaibigan mo. Char! Ginagamitan talaga namin to ng tawas para mas madali maalis ang mga laway-laway niya. Yan, ibudbud mo lang yan dyan at lamas-lamasin. Mas madaling paraan to kaysa yung mga dahon-dahon ang gagamitin. Dati kasi dahon ng saging ang ginagamit ko dito pangtanggal ng laway pero sobrang tagal bago maalis. Tapos ang daming dahon ang kailangan mo nun para maalis talaga yung mga madulas na bagay dito. At yan yung mga puti na yan, yan yung madulas na bagay sa kanila. Siguro yan yung mga laway-laway nila. At syempre dalawang beses ko yan itatawas para siguradong wala talagang matitira.
At dalawang kamay na ang gagamitin ko sa paglamas. Siyempre, mas maganda maglamas pag dalawang kamay, di ba? Oops, ibang iniisip mo. May aalisin pa pala tayo dito guys. Itong matigas dito part sa ulo niya. Yung ngipin niya yan, kailangan natin yan tanggalin kasi matigas yan. Pagtapos na natin linisin, syempre hiwa-hiwain na natin yan ng maliliit para mas madaling lumambot. Napansin ko lang din pala dito, yung iba nito merong ganyang puti na mahaba, yung iba wala. Siguro yan yung gender nila, no? Yung may ganyang puti, siguro yan yung lalaki, tapos yung wala, yun naman ang babae. Hindi ko lang sure, comment nyo nga guys. <laughs> Ayan, pagkatapos ko nga hiwa-hiwain ng maliliit, hinuhugasan ko ulit yan guys para malinis talaga siya. At yan na ang itsura niya guys, oh, pwede nang ikilaw. <laughs> May nagkikilaw ba nito? Ready to cook na nga tayo. Nagpainit na ako dyan guys ng mantika. At ito naman yung mga ilalahok natin. Bumili na lang ako ng gata dito guys. Gawa ng konti lang naman tong bayuko na lulutuin natin.
Ayan na ang finished product ng pagkaluto natin, guys. Sana nasundan nyo kung paano ko niluto. Nakakatakam na oh. Nagmamantika. Siguro namimiss na to ng ibang mga nagtatrabaho sa abroad. Miss nyo na kumain ng bayuko? <laughs> Siyempre, hindi ako papayag na hindi ko to tikman. Ayan oh, grabe. Ubos na naman ang bahaw. The perfect bite. Grabe, sumisipa yung anghang ng sili. Craving satisfied na naman ang Pareng Xy.